Bale! Ay, bale! Oh! Oh! Yun, what's up mga kabida? Isang magandang uh, umaga po sa ating lahat. So sa video ito, nandito tayo sa ilog. Kasama natin si Parang Dennis, si, si Nigel.
Opo.
Hello din po.
Mamamadas po tayo. Mamamadas ba? Mamimingwit.
Mamimingwit.
Oo, mamimingwit pala, hindi mamamadwas. So nandito po kami sa ilog ngayon. Try namin dito.
Umaga po.
At uh, subukan natin para... Sige, Je. Try mo na siya.
Lagyan mo yung kay Papa Jory.
Hindi, okay na yan. Oh. Yan. Hey! Kinakain na. Pababa.
Pabawi mo yung dulo.
Pababa mo. Yan. Ang galing mo, ha. Yung sa akin. Try po natin ngayon. Dito tayo sa ilog. Yan. Sa Sabado de Gloria po ngayon. Subukan lang natin mga yata dito maligo, no? Ah, Je. Patong lang natin dito. Maya-maya, pag may nahuli, doon tayo mag-video. Kamusta po kayo lang? Paki-like po itong video na to pag naabutan nyo. Let's G. <laughs> Yeah. Yun! Ay! <laughs> Hindi ko napitik.
Parami na na po mo.
Marami na lang.
Paano na kanya rin? Yan, yan.
Yan o. Kinakagat na. May! Kinakagat na mga kabida.
Okay na po ba ito? Oh, ganun pa.
Oh.
Ganun pa. Ya, ya, ya.
Ay! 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 Wala tiya siguro yun eh.
Ya, ya,
Ah, malaki!
Wala rin.
Ay, ang tawag nito?
Ano yan? Iba, iba klase.
Arroyo.
Ibang klase.
Hindi, hindi arroyo yan.
Oh, huli na.
Tilapiyang
Mm.
One zero.
Ang galing mo na, Je.
Oh, makakalala ko po ito sa iyo manutan ha.
yung guramit. Tilapia yung tilayang guramit.
Tagalog ka.
<laughs> Tilapia yung ano, tiray, gurami.
Tagalog ka.
Oo, oo, oo.
Oh, lagay mo. Ayusin mo muna yung power.
Masarap yan.
Pwede pa inawalatan.
Ah, meron tilapia yung...
Pwede pa yan.
Ano pa daw yung arroyo?
Oh.
Hmm, bala, parang arroyo siya. Pwede pa, Je.
Pwede.
Maiksi na, palitan na natin. Kailangan medyo mahaba. Ba,
Nasaan yung bato, Jay?
balawa mo yung isda, no?
Wala.
Ha?
Wala na kita plastic.
Yun po ka kami dito dahil sa mga
Nasaan yung bato?
Wala na dun sa
kaibigan natin
Jay!
plastic.
sa pag-vlog nila.
Jay!
Oh.
Nasaan yung bato? Tinapon mo?
Hindi.
Yan, yan. Yan, yan, yan.
<laughs> Tina, tina. Tutok mo yung paano to?
Ayun, kinakagat na yung sa kanila. Yun o. Nakagat-kagat na. Yun, yun, uli. Ha?
Yun.
Ay, hindi pa.
Dalawa yan. Siyempre, meron na rin ah.
Sa akin?
Hmm.
Para malon lang ah. Maganda yung ilulubog niya talaga.
Hmm.
Yun o.
Sige, luwa ka na.
Yan, linulubog-lubog po siya. Pero medyo lumakas yung agos oh. Ay, yung alon.
Alam mo ba kayo mo? Minastorbo mo kung pamanggawa ko kayo? Bibiglaan na rin kayo.
Hoy, laki na.
Pinigilan.
Ha? Parang may huli ah. Maliit.
Oh, pinigilan eh.
Ha? Yun, kin kinain lang. Ayun, yun, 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 yun.
Kailangan mo mag-ingat. Oh. Tingnan mo palitan.
Gumagalaw-galaw na. Ang bilis na, segundo lang eh, kilalagay lang.
Patarong ko na yung tita.
Ah, huli na pala! <laughs>
Ayan, tilapia maliit.
Mali, maliit na tilapia.
Ba, yung pinakawalan na tayo natin yan ah.
Hindi.
Hindi.
Ngayon pala tayo nakahuli nito.
Yan yun pala.
Ah, yung mga pinakawalan natin.
Oo. Di ba?
Oh, pakawalan mo. Mala, ilayo mo ng konti. Huwag dito. Kaya pala,
Ang galing ah.
ang bilis.
Huli na pala.
Oh, dalawa. Two points na tayo. Bilis lang nila kumagat ngayon. Kilalagay lang eh.
Ng kagat.
Kaya, ito tayo.
Pwede na yan.
Ang babaw na nun.
Nakaka-enjoy ah, kahit maliliit lang ah. Oh, tinatakbo na naman oh. Ay. Nagre-release yung aking pamingwit. Sira to.
Biya pa. Nandiyan na na.
Sabi ko.
Biya pa. Oh, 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 oh. Huli. Ay.
Inyo, kuwan dala mo.
Tinatakboy sa atin, oh.
Hindi mo po siya. Binabayo. Meow.
Si parang Dennis nandun sa taas.
Ayun ba pa?
Maliliit to.
Hindi na side ko yan.
Maliliit.
Marami dati.
Ah.
Malaki yan.
Mabibili, mabilis silang kumain eh. Maliliit to, ibig sabihin, oh.
Yan. Ito, sa belo, oh. Paano gulo oh. Yun.
Hmm.
Ito. Utak. Malaki ang utak nila. Makigisa hindi talaga ba?
Kikitilan dala. <laughs> Ayan, nakahuli si parang Dennis mga kabida. Mga pa, yan mga pare ko, eh, nakahuli po na raw.
Oh, Anting ano ba na eh.
Hmm.
Alam mo, yan lang.
Ali, marago, malaki yung nahuli namin nung nakaraan.
Kapangit ang kulang niya metong kiliting ko.
Naka first cut si parang Dennis.
Oh, tatlo.
Hmm, dali. Lagay mo na doon sa lagayan. Ayan.
Kala ko malaki na.
Nakahuli din si parang Dennis.
Hmm.
Hindi maliit. Pares na po kami. Tigisa. Ayan, pinapatay na po itong puno kina parang Dennis. Yan! Yan! Ay, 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 bali! Ay, bali! Oh! Oh! <laughs> Antaya pala na. Pag palagay diskarte na. Galing nga. Yan, naputol na po itong So yun mga kabida, dito na tayo sa bahay at uh, yun nga, di kami pinalad makahuli ngayon at uh, kakunti po yung mga huli. Uh, dalawang piraso lang. Isa kay Parang Dennis, isa sa atin. O ngayon, yan. Dito tayo sa bahay. Si Miss Kabida yan, nanonood po. Miss Kabida, shoutout ka muna. Yan, <laughs> ayaw po mag-shoutout oh. Sarap po na linuto niya. Ito na lang kakainin natin. Nagluto po siya ng adobo. Sarap po itong adobo. Ito po. Oh. Adobo. <laughs> Adobo. Adobo. Itlog. <laughs> Okay na yan. Sarap yan. Dalang lang makapagluto ng ganito. Makakain. Hmm. Wala, may, uh, hindi po tayo pinalad pero kahit paano, uh, nakapag-enjoy kahit ilang oras, dalawang oras pala kami doon. Dalawang oras o isang tatlong oras kami nandun. So yun, bago tayo kumain, na uh, pray muna tayo. Ah, Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan ko po. Sa bigay niyo po kaligtasan sa aming pangingisda at lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo. Yan, bali, itinumba na nga po yung puno nung nakasagabal doon sa bahay ni Parang Dennis. Kaya pumunta na lang tayo doon tumulong. Ay, tumulong, nag-video. <laughs> Marami naman po yung mga kumpare namin, tinawag po namin. Buti hindi hindi bumagsak doon sa bubong ni Parang Dennis. So yun, unang subo po. Para po sa inyo. Hmm. Sarap po ng adobo ah. Ang dami pong dumadayo mamingwit doon. Kaso ngayon, walang ganong isda. Meron taga Bulacan, meron taga San Fernando din sa, sa Pampanga. Kaso walang ganong isda. Nagdeyo pa tayo mga isda doon. <laughs> Hmm.
Kahit magulan-ulan yan, yung bubong ni Parang Dennis, hindi na siya magano'ng mag, ma, mag-isip ba. <clears throat> Tatanggal na yung puno na sagabal doon sa kanilang bahay. Kasi kapag uh, nagtagulan na, baka bumagsak sa kanila yun. Kaya delikado. Hmm. Sarap po ng adobo. Meron din manok dito. Ito, luto din ni Miss Kabida to. Ay. Di kami pinalad. <laughs> Kaso dalawa, dalawang beses kinain yung saging. Malaki, kaso nasabit. Sinabit po ng isda. Di mo basta-basta matatanggal, malalim. Kaya inatak na lang po. Hmm. Kain po mga kabida. So bali may deliver tayo mga kabida. Ayan po, i-deliver natin ngayon. Ayan, buti na lang meron tayong ganito. Pandagdag uh, kita ba? Yan po, singkwenta po yung di-deliver natin ngayon mamaya. Yung singkwenta naman ay di-deliver natin, tapos sampu nito, yung lamesa. Yan, bali deliver po natin ngayon.
Biyahe po tayo. Yan, ito po yung talagang nakakalunglong sa atin pag uh, walang wala na tayo, yung mga upuan natin na to. Yan po, fifty po yan. Bali, kita po natin dyan five hundred. Kaya deliver po natin ngayon. Malapit lang po yung deliver nito. Bukas pa po gagamitin pero di-deliver na natin ngayon kasi para hindi na abala sa atin. Kung may fishing man, meron tayong tawag nito. Meron tayong oras para hindi na bawas oras sa atin. Dito po natin i-deliver. Ah, may video na sila. Deliver natin, may video okay. Ah! Baila. Ayan po, tinulungan tayo. Pagbilang nyo na lang, fifty la rin eh. Pag-ibilang nyo na lang, fifty na eh. Thank you. Bilangan nyo na lang. Para sure ball ako kung kaya.
Hello, hello, sound. Hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, sound. Hello, hello, hello. Hello, hello, sound. Hello, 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 sound.
Okay, fifty na.
Hello, hello. Hello, hello. Hello.
Ano yung okasyon? Kasal. Ah, binyag. Kanino yung magpabinyag?
Ay, Rinji.
Ah, karika.
Tao kayo po.
Okay, thank you.
So yun, i-deliver na natin yung fifty. Tinulungan pa tayo magbaba. Deliver naman natin yung isa, yung kay paring Bobot. Yan, kikitain po natin ngayon is one thousand four hundred. Kaya malaking tulong po sa atin to yung upuan na to. Bali, madali lang po siya. Madali lang po buhatin, magaan lang. Hindi naman, hindi naman tayo napupwersa. Bukas pa po gagamitin to, kaso kailangan mo talagang i-deliver ngayon para hindi ka na maabala pagkabukasan. Ganyan-ganyan lang po mga kabida, tiyaga-tiyaga lang talaga. Tulad yan, isang araw, may one thousand four hundred tayo. <laughs> Yung upuan is one thousand. Isang daan po kasi itong upuan na to, one hundred pieces. Bali ang isa is ten peso po. Itong mga lamesa natin is forty po to. forty ang arkila niya. Kaya sampu po yung mga arkila is four hundred. Kaya yun. Kita po natin is one thousand four hundred.
Madali lang po silang isakay-sakay. Kaya-kaya ni Kabida ba? Sakay pa natin itong mga lamesa naman. Yan po.
Ay, black mo. Johnny. Ay, ba siya? Sige, eh, sulak naman kaya. Kailangan
<laughs>
Lagi na ipad.
Mani kayo, mani.
Manik kayo.
Balik na ako po.
Okay na kanyan, alam may pila kaya ka.
Ala naman po. Inabsent kaya po naman kaya po po. Ala naman.
Wala naman.
Eh, nakalupa nito nung minuna ko ng service naman. Sa Pepe kasi masakit tayo.
Oh. Swerte ka pin eh. Para kaya karayo mo pila yan. Nervous ko ka to, hindi ko migalo.
Bakit po?
Ba, kasalubong na kaya eh.
Ay, uy, kaya kasalubong. Tiket ang kanang yung C C T V, di ba ikot kaya?
C C T V.
Away mo.
Ya ko yung may may ginagdal mo.
Ikit na kapi ba? Bala ko, wala na akong manibela.
Wala ko ito ko.
Ano ko sa yung
Malapit na. Hindi galing may ipit mo. Dapat kaya sa inyo.
Eskwela ko na.
Kaya. Ako pero ah, nervous ko, di na ako may galaw kita motor ko eh.
Alay na hindi.
Pagod pa kita na ako na kapatid.
Ay niya. Tingaso. Ito ya. Ay, ba't dapat ka kanyang keta? Ito ya.
Oh?
Ay, mix stop. Ito eh. Ay, lawan-lawan mo dal-dal yun.
Hindi na ako may kaya kaya. <laughs> Kasi na.
Wala akong kita. Hindi man ano kita post na ito mga siguro ka na ako pero tapag ko naman yung buto ko yung ting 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 may akala ko kasi niya nilele
Karayo na. Ay, wala ba wala na
Right, right side niya sira na. Tapos side mirror kabila, appointment letters na kin. So talagang hindi, hindi baligtad ko. Wala akong sabi.
Swerte ka.
Baka pa kung niya kanya yung motor niya. Sabi na.
Ito bigla artista nga eh. Wala lang niya mo. Kita mo. Nervous ko. Eh, kaya
Sabi pinilya.
Oo, di sa niya may aksidente, may bakal dito. Anak, ah, nunita mo niyang kaya ng aksidente. Kaya bago nung gulo yung motor, kuno ay mataranta ako na sarili. Nagkikisip ko tamad kami mag ay, sige, tanong ng sadya ko motor, sa kami kayo. Oo. So, boss. Kasi sila gulang mo rin kaya biyahe ro. Kaya da kaya rin naman ito. Biyahe mo sa dilap. Hindi, sa nakagay dapat di tayo. Halos ta anak makuha mo mo mas sa Rio. Ito last match ay man eh. Ini wala mo ni Jaja. Jaja mo malating dito pati ay wala na Mexico sa Cordro. Ilang mo malating ka talagang match. Pero nung nang ito man ako. Oy nene. Pero kasi ko kasi natin Rio. Yung malati mo talaga, kailangan lo, then the rest. Kaya mo, kaya kami ang gawa kaya dapat yung ko, gawa ko ng siyete ba ng
Walo. Bakit? Nagawa? Abi ako?
Purok dos.
Nano rin mga namin gawa mo?
Bali, kaya na kami ng siya ko, ilang sabi ako ng partner, kasi yung ilang mga sarili ko todo para ilang extra budget, tapos sagot ko naman. Ito yung mga susulod do, di ba? Kung malam do, ito kayo. Hindi na kami kasi ng Friday, yung mga budget. Kaya may isang budget, ito, ang pansa, yung pa rin yung ginagawa. Wala na nga, kung wala na kasi pero naman, sir, ano mo na ako, taga kaya kaya.
Wala. Abe ya mo, malati ya.
Wala ito din pasti kasi halos kaya na. Tamo
Sige, kung...
hindi naman yung konti. Kunwari mag may gagawin ko sa makabirado. Yang answer ng ate Ilog ito. Wala mo naman
So yun, napagkasya natin mga kabida kahit hirap pong ikasya. <laughs> Ganyan ang pagkaresyo. Ang gulo. Pero okay na yan. At least may isang biyahe lang po tayo. Hindi na tayo magdadalawang biyahe para uh, tawag na to, para hindi na ganong yung gas ba. Isang biyahe na lang tayo. So yan, biyahe lang tayo at uh, yatid po natin to. Bali kinakaso si Baby Kabida, kinukuha siya ng mutya dito sa amin. Dito sa aming barangay. Malapit na ang piyesta dito sa amin. Kukunin po siya ng mutya. Yung may contest-contest ba. So yan, uh, deliver lang po natin to. Bali mga kabida, kanina ginawa ko to. Itong lagay ng medal ni Baby Kabida. Yan, gumawa po tayo ng stainless na bakal. Sinabit po natin para maganda po silang tignan, no? Ayan yung mga medal ni Baby Kabida. Yan, mag-umpisang kinder, grade one, grade two, grade three, grade four, grade five, grade six. Yan, nakakuha po siya. Ito po yung last niya, yung grade uh, nine niya. Yan. Grade nine na po. Tapos sa susunod, grade ten na po siya. Yan, inayos natin para maganda siyang tingnan, no? Diba? Nakasabit po na maayos. Kitang-kita yung kanyang mga medals. Tapos dito, yan, sa susunod gagawin ko to. Lalagyan ko na yung mga tawag nito. Itong best muse, yan, mga ganyan niya. Yung sa mga sagala, ayusin natin. Yan po, yan yung picture niya nagsagala si Baby Kabida. Tapos yung mga nakuha niya, mga best muse, yung mga flower. <laughs> Yan po yung mga flower niya po dyan. Yan po yung kwarto ni Baby Kabida. Ah. Ah, sa mga nagbibidak-bidak na siya. Kailangan to na mamesilya tsaka pintura. Yan po. Simple lang yung kwarto niya. Makikita niya, magugulat niyan. Nakagawa na po yung kanyang lagayan ng tawag nito, medals.